Hey, what's up mga ka-farm? It's Doc Bench once again ang inyong farm service and welcome to Doc Bench Farm TV. Dito kung saan ay patuloy tayo nagbabahagi ng mga kaalaman na inyong magagamit sa inyong mga babuyan. Kaya naman huwag kalimutan i-like, i-share, mag-follow at mag-subscribe para lagi kang updated. So for today's video guys ay gagawa tayo ng isang production plan para sa isang 100 sow level na babuyan. And to start that, balikan muna natin yung naiwang katanungan dun sa naunang video na in-upload natin na ilan ang magiging breeding target mo sa isang 100 sow level. Bago ang lahat guys ay maraming salamat muna sa ating mga ka-farm boy na nag-participate at nagbigay ng kanilang mga sagot sa comment section. So masasabi kong meron na rin, marami na rin ang may alam at marami pa din naman talaga ang hindi pa or wala pang idea kung paano ito kunin. Okay? So base na rin sa nasabi ko dun sa isang video, ay pipili lang tayo ng mga relevant na sagot or yung pinakamalapit na kasagutan at sila yung ipipicture natin ngayon. Sa pagkuha guys ng target breeding ay meron dalawang way or methods na ginagamit. Ito yung short method tapos long method. So basahin natin guys yung ilan sa mga short method na paraan sa pagkuha ng target. Ayan, halimbawa itong kasagutan ni Ma'am Cyril Borja, sabi niya 25% of total sow level is 6 to 7 per week. Napakaikli. Okay? So sabi naman ni Maramag Swine Farm, 24% of sow level target breeding per month is 6 per week. Tama din yan, kaya lang short method. Okay? So ito naman kay Katner Swine Genetics, 100 sow level, kuhain ang 20% nito. So same thing halos. Then mag-arrive siya sa 6 to 7 baboy per week. Ayan. So ayan guys yung mga halimbawa ng tinatawag nating short method. Ibig sabihin eh, pagka tinanong mo siya sa isang tao, sasabihin niya na, kunin mo lang ang 20%, kunin mo lang ang 24%, kunin mo lang ang 25%. Ayan, yan yung short method. Napakabilis lang. Hindi natin sinasabing mali yan. Tama yan guys. Okay? Dapat meron lang paliwanag kung paano ka nag-arrive doon. So ngayon, puntahan natin yung isa sa mga kasagutan na medyo masasabi kong ano na, long method na. Dahil dun ang discussion natin guys. I-discuss natin yung long method kasi kailangan nating maintindihan nito, lalong-lalo na yung mga bago pa lang, nag-uumpisa pa lang. Okay? So, basahin natin tong sagot ni Ma'am Maria Lisa Orita Erisso. Ayan, sabi niya, target breeding per week equals to total sows divide by breeding cycle per weeks. Okay? So, sabi niya, ang typical breeding cycle ng isang baboy is 21 weeks. Ito ay gestation, weaning, tapos recovery. Okay? So, ipaliwanag natin guys ng mas malinaw. Yung breeding cycle na tinatawag ni Ma'am ay ito yung kapag breed mo ang baboy, it takes 16 weeks yung kanyang length ng gestation, yung pagbubuntis. Okay? So after niya magbuntis, dadalhin mo siya sa farrowing, it takes 28 days. Yun yung pinaka-acceptable na lactation days niya, 28 days. So that's 4 weeks. So 16 plus 4, 20 na.
Ngayon, iwawalay mo yung inahin, it takes another week. Dapat within 1 week, mabreed mo siya. So all in all, ilan na yon? 21 weeks. So sabi niya guys, 100 sow, i-divide sa 21, ang sagot ay 4.76 sows per week. Ito yung kanyang kasagutan. Okay, so wala namang 0.7 na baboy guys. So ang gagawin natin dyan ay i-round off na natin sa 5. Kasi wala naman yung 0.7, ano yun, kulang ng isang paa, kaya 0.7 lang siya. So gagawin natin, 5 na. Ayan, so sabi niya, sa 100 sow level plan, ang target breeding per week ay nasa 4 to 5 sows para masigurado ang tuloy-tuloy na farrowing at consistent ang piglet production. Ayun, so dun sa part na yon, hindi ako conforme dun sa 4 to 5 na yon kasi hindi siya guys 100% na magfa-farrow yung 5 na yon. Okay, kaya ang ginagawa natin dito, tulad dun sa mga nabanggit nung una, sila Katner Swine Genetics na dapat 6 to 7, kay Maramag Swine Farm dapat 6 per week, tapos kay Ma'am Cyril Borja na 6 to 7 per week din. Ayun. So, dapat ang target mo talaga dapat dito guys ay 6. Okay? So, ang problema lang dun sa mga nauna na nagsabi ng 6 to 7 ay hindi nila na-emphasize kung paano ka nag-arrive dun sa 6. Basta in-imagine mo na lang na dahil hindi mabubuntis ng 100% yung 5, so kailangan mong dagdagan ng isa para mabawasan man ng isa, may 5 ka pa rin. Hindi guys, hindi ganun ang tamang paraan. Meron ka dapat calculation. Yun ang ipapakita ko sa inyo kung paano. Sa isang production plan guys, for example, eh, hindi pa siya napuput up, nasa planning stage ka pa lang. Itong target na ito ay variable siya. Ang babasihan mo ngayon dito, ano yung acceptable or standard na farrowing rate. So dahil wala pa, hindi mo pa nalalaman kung ano talaga ang magiging performance ng farm mo, magsisettle ka ngayon dun sa 85%. So ang gagawin natin, i-design natin siya sa mga commercial, yung 85% rule. Okay? So yung 5 per weeks na manganganak, i-consider mo siya sa farrowing rate, ilan yun? So kung ang 85% mo guys ay 5, so i-consider mo yan ng 100%, dapat meron kang isa pa para maging 100%. So magkaroon ka man ng farrowing rate na 85%, that's 5. Okay? So technically, dapat yung limang lalabas ay sila yung manganganak. So doon mo i-design yung planning mo sa farrowing rate. Hindi siya yung basta mo lang siya i-consider yung 5, hindi siya 100% na manganganak. Gawin nating 6. Hindi. Dapat meron kang calculation kung paano ka nag-arrive doon sa 6. So para mas malinaw natin guys na maintindihan ay gumawa ako ng isang Excel file na production plan ng 100 sow level. Ito, mas malinaw yan guys. Ilagay natin dyan. I-screenshot nyo na lang kung gusto nyong mahimay ng mas malinaw. Ayan, by section ito guys. So sa breeding area, sow level natin is 100. And then 6 yung target natin. Ma-discuss natin kung paano tayo nag-arrive sa 6. Ang magiging farrowed mo sa farrowing ay 5. So that's 85% guys ng 6. Okay? So yung average total born mo, ito ay ano din siya, naka-design din siya sa standard, which is 12. Okay? So, i-multiply mo yung 12 sa 5, lalabas na meron kang 61 na total born or yung piglets sa loob ng isang linggo. So, ang target pre-weaning mortality mo naman dyan sa farrowing ay dapat maabot ka lang ng halos nasa 10% lang. So, ang 10% ng 61 ay 6.1 na baboy. Okay, yun lang ang dapat mamamatay mo kada week. So, all in all guys, kapag ka natanggalan natin yung pre-weaning mortality na 10% sa farrowing, ay lalabas na meron tayong total na 54.9 na weaners. Ito yung tawag guys sa mga pangwalay na piglets galing sa farrowing, weaners. Okay, so 54.9. I-consider natin 55. Okay? So pagdating na sa nursery, meron naman tayo guys tinatawag na post-weaning mortality. Ito yung namatay pagkatapos iwalay. Okay? So ang target natin standard guys dyan is dapat hindi ka lalagpas ng 4%. So ang 4% ng 55 ay 2.2. Okay? So lalabas na dapat meron kang final na 52.7 na ililipat ngayon sa grow to finish area. Okay? So ang target nating grow to finish mortality dyan guys ay dapat nasa 2% na lang. So that's around 1.1 na mamamatay sa grupo na yon. So out of 53, dapat isa ang mamamatay dyan na pag tumaas ka ng 2% or mas mataas pa sa isang baboy, dalawa, tatlo, apat, hindi na siya maganda. Doon pupokus yung ano mo, yung attention mo kung paano mo siya magiging consistent. Okay? So ayan, ito mas magandang tingnan dyan guys. Itong pagdating sa annual sales. So out of 53 guys, kung may namatay kang isa, so 52 na lang, yun na yung total number mo na pangbenta or market hogs mo. So 52, i-multiply mo ngayon dyan guys sa 52 din. Ano yung 52? Yun yung bilang ng week sa loob ng isang taon. So 52 times 52 ay lalabas na meron kang 2,685.6 na baboy sa isang taon. Sabihin na natin 100 kilogram yung isang baboy. Ayan, tingnan nyo kung ilang total weight yan. And finally, ayan, lalabas na 40 million pesos na return. Okay? So, napakalaki niyan guys. Out of 100 sow level lang yan guys ha. Ayan. So, napaka-ideal yan. Ideal I mean. Kasi nga, marami kang problemang kakaharapin dyan guys along the way from breeding, farrowing to down to finishing. <laughs> Ayan. Pero, kung nasa planning stage ka, ito dapat ang pinopokus mo. Ito dapat yung pinupunterya mo. Kasi nga, di ba? Bakit ka magpaplano ng less for less? Dapat doon ka sa mas mataas na punterya. Okay? So, ito yun guys. Ideally, dun pupunta dapat. So, ngayon guys, balikan natin yung mga key performance indicators na mga nandyan. Ayan. Isa-isahin natin dyan kung ano yung mga challenges na magiging or kakaharapin nyo. Okay? Umpisahan natin sa breeding area. Ayan. So, dito sa breeding area, ang una mong magiging, kumbaga, bottleneck mo dyan ay yung breeding per week. Ayan. Paano mo siya mako-consistently mabibreed na 6. Diyan papasok yung skills tapos yung experience mo. Same thing dun sa mga ibang section like sa farrowing, pre-weaning mortality, paano mo siya magiging consistent din. Dapat hindi ka lalagpas ng 10%. Dapat nga mas mapababa mo pa siya. Okay? Idagdag pa natin guys sa farrowing area yung magiging litter size or yung total born alive mo per sow. Okay? Kasi doon din magkakatalo. Baka yung lahi or genetics ng baboy mo ay nanganganak lang ng 9, 10. Eh, ang target nga natin sa production plan ay dapat aabutin mo yung 12. Okay? Average dapat guys ay 12. So dapat ang target mong mga lahi ng baboy yung nanganganak ng from 12 pataas. So ngayon naman, pagdating naman sa nursery, same thing din yung sa post-weaning mortality na 4%. Dapat hindi ka lumagpas dyan or mas mapababa mo pa sa 4%. Kung meron kang 1%, 2%, napakagandang problema. <laughs> Okay, di ba? Dapat ganun guys. Doon ka ngayon tututok sa mga parameters na ito. Same thing pagdating mo sa finishing area, ganun din. Ang tututukan mo dyan na indicator ay yung mortality. Tapos yung paglaki niya or yung timbang. Ayan. Isama mo na rin dyan guys yung sa breeding area, yung selection ng magandang inahin, genetics. Okay? So, it's more on ano na, management area or management aspects. Pero ito yung sinasabi nating sample ng production plan. Okay? So, kung meron kayong planong gumawa ng 50 sow level, gamitin nyo lang ito guys, itong prosesong ito. At magkakaroon na kayo ng idea kung ano yung maaari nyong kitain pagdating sa dulo. Okay? So, that's for now guys. And sa sunod, ay gagawa naman tayo ng building or farm layout gamit itong 100 sow level. Yun naman yung ipapakita ko sa inyo. Okay? So sana meron kayong natutunan dito. Lalong-lalo na dun sa mga nag-uumpisa pa lang. Primarily, ito yung makakatulong sa inyo. Okay? I see you on the next one mga ka-farmboy. Bye-bye!